Paano nila protektahan ang kanilang mga buwan? Anong kapalaran ang naghihintay para sa banwa? At dahil kay Bulan, nabigyan ng babala ang mga taga-banwa tungkol sa Bakunawa. Marami ang natakot, mahina ang loob, nawala ng pag-asa.
Uy, Bakunawa!
Ngayon, tunaw na! Magsitigil kayo! Isa na ng ating buwan, pero hindi sinasabi na ito ang ating katapusan. Kung mamamatay tayo, mamamatay tayo lumalaban!
Tama si Datu Lawon!
Kinabukasan, nagpatawag ng pulong si Datu Lawon. Lahat ay nagbigay ng kanilang mga mungkahi kung paano ikakalabanin ang Bakunawa. Malakas ang ating kalaban. Dapat natin hanapin ang kanyang kahinaan.
Kahinaan? Alam ko po, alam ko ang kanyang kahinaan.
At bakit hindi? Namatyagan ni Bulan ang kilos ng Bakunawa. Pwede natin gamitin ang kanyang mungkahi. Nagtulong-tulong ang lahat para gawain ang pinakamalaking sandata laban sa Bakunawa.